What's up mga bro? So ngayon papalitan natin ng gulong to si Marga kasi bitak na yung gulong niya. Ayan, kita nyo flat na oh. Ayan, dead flat na. So papalitan natin siya ng gulong para naman safe kasi ayoko nang paayos, baka magka-problema pa. Sabi, anong masabi mo? Bagong sapatos si Marga.
Bagong sapatos.
Bakit? Bagong sapatos.
Gusto ko yung kulay.
Guys, bakit kami may bagong sapatos si Marga? Dahil paldo po kami sa scatter. Kung gusto niyo maglaro sa pinaglalaro namin, click nyo lang tong page niyan. Diyan po kami naglalaro. Pumaldo kami, eto panapalaro namin. Kaya may pambagong sapatos si Marga. Bah, magtitiktok ka dyan ah.
Ah, dalawa tayo dali.
So guys, I kinda wanna make this yellow na din. Para lang, you know, like to match it with the car. Diba? Diba? Parang maganda siya pag yellow. Tingin nyo. Comment down below kung maganda siya pag yellow. So ngayon, walang internet na naman. As usual, PLDT. Bakit <laughs> gano'n? Wala namang internet sa amin. So, okay lang naman sana kung walang internet. Basta may data, may signal ng data. Pero wala din. So, we have to go somewhere na merong data. Kasi, you know, gano'n kami. Taong internet kami. Ayan. May kinabit nga pala ako dito. Yun, bagong, ano niya, bagong sapatos ni Marga. Hindi ako masyado nakakapag-update sa vlog. Ayan, may kinabit din ako dito sa likod. Ayan. Oh, shit! Gulat ako sa pusa. Ayan o. Ah, pusa, ang bilis ng tibok ng puso ko. Nagulat ako sa pusa.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I
Kasi ako tapos na
Baby! Love ko sa...
Alam mo yung ano?
<laughs> Ano? Miss Photogenic. Si Miss Photogenic yan eh, si fujiko. Miss Photogenic. Kanino nagmana? Sa daddy.
Sa mami.
Let's go, Jim. Kiss me.
Pre, hilaw pa yan. So guys, dinner kami ni Russell pare. Kasi ngayon lang kami nakapagkita-kita ulit, no?
Pare, wagyu talaga.
Wagyu. Pre, bukas may video tayo ng Brusko. Excited ka na ba sa gagawin mo?
Ano ba yung video?
Hindi ko alam. Ako director pero alam ko na dito yung point ni Russell.
Random fact.
Alam ko na yung gagawin ni Russell.
Random fact.
Basta, abangan mo na lang pare.
Hindi ako bading, ayaw na maging bading.
Oh, hindi ka bading. Ano ba ito? Bakit?
Ayaw na maging bading, pare.
Wala akong sinasabi bading.
Sawa-sawa na ako maging bading.
Wala. Love mo.
Love kita pero hindi ako bading.
Yeah. Ako din, same.
Wala.
So guys, nagtataka kayo kung ano yung kulay itim na yan. Ano ba yan, Russell?
Carbon fiber yan, carbon fiber.
Oh.
Kasi ang fiber, pare, yung carbon fiber na yun, hindi siya nasusunog, kaya mahal yun.
Talaga? Kala ko magaan yan.
Kunyari, sumabog yung kotse mo, hindi ka masusunog.
Kala ko magaan yan, kaya siya nilalagay sa kotse.
Magaan na, hindi pa nasusunog.
Oh.
Magbabaga lang siya, pero hindi ka...
Galing, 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 galing. Galing. Paano malaman kung luto na to, pare?
Kuha pa marami nito, Jem.
Yung Wagyu cubes na, pare.
Ito lang talaga binili ko eh.
Baby, be careful.
50.
Solid ba, pre?
Sulit.
Grabe, Wagyu, paborito namin ni Russell. Mahilig kami sa mga gwapo.
Pare. Ha? Hindi.
Ay, hindi ba? Sa mga Wagyu. Mali pala, mali, mali.
Wagyu.
Tama.
Ikaw mahilig ka sa mga macho?
Ay, hindi, tayo.
Oh.
<laughs> Paano?
Ganito magbolas ng chicken, mate.
Ganda ng pagsupsup mo doon, pare. Kuwang-kuwa yung laman.
No.
Ba? Ayos ang trip, ah. Gabing-gabi, Starbucks. 11 na, oh.
Gano'ng kalapit lang to sa atin?
Gano'ng kalapit? Siguro mga 5 minutes away.
Tuwan-tuwa. Kape to. Kape ng kape to the max. May bago sila. Ano bago nila?
Pretzel. Ayun.
Pretzel.
Kasi pretzel parang mabibilang mo lang. <laughs> Ay, isang piraso lang yan.
Malay mo, may kasama siyang dinurog na binlender na pretzels, diba? Malay mo lang naman.
Salted caramel siya.
Salted caramel pretzel. Ayan na si Bulinggit.
Want more? You want more?
More!
Say please. Oh, <laughs> please.
Banana cake for Fujiko.
Nakita mo na yung please niya? Please.
Ayan, banana cake para kay Fujiko.
Banana cake. Banana bread pala, banana cake.
Oo nga no, bread nga no.
Banana bread.
Nagpipicture kami, bata sa likod mong naiipin.
Kaya nga, may nagtatagong bata. Ah!
So guys, we're on our way na sa Brusko Base. Dala na namin yung ibang gamit namin. Ayan o.
Ay! Gamit mo lang pala yan.
Gamit ko lang ba yan? <laughs> Okay lang yan.
Wala akong damit dyan.
Tangin, meron ka. Ayan o. Dalawang bag yan. Yung isa bag mo, yung isa bag ko.
Dalawa yan sa'yo.
Breakfast muna kami saglit. Then, straight to base na kami. Para mag-pack. Punta pa kami sa Naic. Lalagyan namin yung ibang gamit namin sa Naic. Para hindi masyado crowded sa base. Kasi hindi siya tulad ng Brusko Mansion na talagang malawak. Parang lahat ng kwarto sa Brusko Mansion parang master bedroom kasi. Dito, ano lang, comfy lang, comfy. Parang Brusko House. So guys, astig, nakasabay namin si Gary dito sa Cavitex.
Mel. Hindi, iba.
Ay, iba?
Nel, oh, tangingot mo.
Wala na, napahiya na ako.
Sabi ko sa'yo, buwis.
Love, di ba lilipat na tayo dito?
Oo.
Ito yung kwarto natin sa Brusko Base.
Mm-hmm.
Ba't may nakatambay ka agad nung...
Uy, bisita ako.
Ay, bisita pala!
May kasamang jelly na freebies.
Bisita ako dito. Freebies to, free.
May freebies kapitbahay.
Hindi ba yan ano? Di ba siya bad influence na parang hinihintay ka magpakilay, magkape sa labas, hindi ba?
Uy, hindi! Oh, hindi, hindi.
Eh, hindi. What, ano lang yun?
Nagpa-dented salon nga ako, be.
Oo.
Aba.
Ako hindi pa ako nagpapadun dun.
Ikaw kailan ka, be?
Next week.
Oo nga, be, tas gumala tayo, no?
May freebies. Oo, no.
Lapit lang dito. Saya! Ay.
<laughs>
So guys, yun nga pala. Wala pa masyadong gamit to.
Tayo sa mga
Ayan, wala pa masyadong gamit. So hindi pa namin kayo matutour. Eto lang yung gamit niya. Wala pa masyado.